So, ayan, good morning, no? Time check, alas kwatro ng alas kwatro ng madaling araw. Maaga tayo ngayon nagawa kasi order to para sa Teacher's Day ngayong Friday. So, ayan, katatapos lang natin. Bali, seventy-two piraso yan. And nandito, nagsalukuyan na ako nagtunaw ng chocolate, white chocolate, at ito naman yung uh, dark chocolate. Next dyan yung strawberry at saka yung ube.
Ganyan.
So, ayan siya ang taga-ikot. Ako naman ang taga-design.
Hmm. Seryoso. Teka, ito ko lang ito.
Taga-design. Taga-design pala.
Sin ano? Oh, okay. Okay. Yan.
Oh ha, ang ganda.
Sus, <laughs>
Hello mga kadonat. Good morning, good morning, no? Mag, ah, alas sais na ng umaga. Sobrang aga ng ating gawa ngayon dahil order to para sa Teacher's Day today, Friday. So ayan, nakapak na siya. Bali, twelve box to lahat. Ito, meron na dito tapos ko. May ribbon siya at uh, thank you sticker. So, itong iba ay lalagyan ito ng ribbon. Green ang aking ribbon dahil yan lang available na ribbon meron ako. So, yun lang. Maupay nga aga aton nga tanan. So, good morning ulit. So, six o'clock na, ano, may natapos na tayo. May ribbon na, ganyan na. Oh. So, ayan. Happy Teacher's Day. Happy Friday.
You know.
Ayan.
<laughs> Kailangan.
Wow. So, ganyan ang itsura niya. Pamimigay daw to sa teacher ng anak niya. Itong, ano na yung Missus T. So, yun lang. Good morning, everyone.